Gisugdan na karong adlawa ang pag-apod-apod sa mga pension sa senior citizen sa General Santo City alang sa ilang ika third quarter sa tuig 2024. Sigun kay Celso Mendoza, tigpamaba sa Office of the Senior Citizen Affairs sa syudad, pagahimuon ang releasing sa pension sulod sa upat ka adlaw. Gani karon pa lang gipahimangnuan na niini ang tanang mga benepisyaryo sa pag-claim na sa ilang pension. Sa ilang tag sa tag sa kabarangay aron nga malikayan ang aberya sa programa lang kanila. Rural areas ng barangay na di in the kulakupod ilang uh, magastos sa pamasahe. So that's why nga ituyo ni siya nga dito gyud sa nagadaiyang barangay i uh, ang disbursement o pag-release sa mga social pension aron nga nilinak uh, kayo hasol sa ating mga senior citizen. Gani si Noria Dalamban Pausa, excited na matod pang mudawat sa iyang binipisyo, aron nga ipampalit sa iyang maintenance. Para may pang dugang-dugang nato sa mga maintenance, hindi na malinig. Pasalamat po sa mga bigay ng social pension. Milabay nga releasing, nasuta sa buhatan nga adunay kapin 500 ka pensioner ang wala makaklaim sa ilang pension. Rason sa pag-auhag sa mga kabanay sa binipisyaryo sa pag-validate sa pension ni Ini. Gumikan mamahimong wag tangon sumala pa sa listahan ang binipisyaryo o galing dili dayon ma-update ang ilang unclaimed benefits. Kung ilang makuha ang naisuta nice ang mga social uh, pension kay may epekto ra niya ni siya you kay know? ang eh, regional office sa DSWD kinanglan gyud nga mahatag halimbawa karon third quarter no para at least dili maglisod sa sunod na uh, last release and uh, in 2024 for fourth quarter kung pwede tanan ng mga senior citizen na nakalista ng 17,043 ilagay ng tagunawan ang ilang social pension. Ang mga barangay nga malakip sa releasing sa pension alang sa Setyembre 25, mao ang barangay Fatima, Baluan, San Jose, Buayan, City Heights, Sigil, Katanggawan, The Jungle South, Tinagakan o The Jungle West. Samtang sa Setyembre 26, mao ang barangay Lagaw, Labangal, Mabuhay ug San Isidro. Samtang sa Setyembre 27, mao ang barangay Bula, Conel, Sinawal, The Jangas West, Tambler, Upper Labay, The Jangas North, Olimpog, Ligaya ug Batumelong. In the heart of changing lives, kini Russell Jean Mantile. Brie, Gada News.